Mga balita. Itinutulak naman ni Congresswoman Camille Villar ang isang panukalang batas na mag-aatas na magkaroon ng regular review ang K-12 Basic Education Curriculum tuwing ikatlong taon para daw masiguro ang employability at competitiveness ng mga nagtapos sa K-12. Sa panukalang batas ang House Bill 9808, binigyang diin ang pangailangan sa regular review ng K-12 curriculum para mag-graduate ng senior high school ay may sapat na kaalaman, training at skills para makapagtrabaho sa public and private sector. Sa ngayon, sa ilalim ng K-12 program, nadagdagan lamang ng 2 taon ang lahat ng mga estudyanteng Pilipino bago makagraduate ng high school at bago makapagsimula ng kolehiyo, na wala pa rin nabago sa kanilang kaalaman, kasanayan. Noong inaalok pa sa Pilipinas ang K-12 program, sinasabing pag nakagraduate ng senior high school ang isang estudyanteng Pinoy, pwede na agad itong makapagtrabaho. Pero sa ngayon, dahil walang natutunan ng mga batang bagong kaalaman sa ilalim ng K-12 curriculum, ang graduate ng senior high school ay itinuturing pa rin pangkaraniwang graduate ng high school at hindi pa rin tinatanggap sa mga trabaho at kinakailangan at least second year college ang marami sa mga trabaho. Ang pangkaraniwang requirement sa mga maraming trabahong inaalok sa ating bansa. Bunga nito, nadagdagan lamang ng 2 taon ang pag-aaral ng mga bata na wala namang benepisyong nakita. May ilan ng mga nananawagan na alisin na ang K-12 program at ibalik na lamang sa dating 6 na taong elementarya, 4 na taong high school at makapagsimula na sa kolehiyo. Sa mga ipinangako o inasahang benepisyo ng K-12, ni isa walang nagkatotoo. Sa